May papakita nga pala ako sa'yo, ginagamit namin, ano. Eto. <laughs> Liitan natin. Ito. Pag yung mga buhok nyo sa umaga, Matomage Hair Styling Stick. Yan, oh. Paubos na. Hindi ko to na iba-vlog kasi nga nakakalimutan ko. Ipapahid ko lang to sa buhok nyo. Ito, napahidan ko na ito, ito, ito. Ito, may tirik-tirik pa. Tingnan nyo ha, maganda yan. Ipahid nyo lang ang stick. Ayan. Papahid nyo lang na gano'n. Oh. Oh, di ka, wala kayong kahirap-hirap. Ito, napahidan ko na. Oh, ganda. Ayan. Ayos na yung inyong mga buhok. Tapos, suklayin nyo na lang. Kahit hindi nyo na nga suklayin, oh. Tingnan nyo, wala yung tirik-tirik. Wala yung maliliit na makukulit. Oh. Ito sa likod na to, hindi na yan. Basta dito, tingnan nyo. Oh. Ganda, di ba? Matomage ang pangalan. Wala pa yan 600 yen. Oh, ayun. May makulit, di ba? May makulit, di ka? Oh. Ayos na. Punta na tayo ng simbahan. Bye!